Yo, what's up, mga kapobreng hilas? So, ito na naman, video reaction na naman ang ating gagawin ngayon, mga kapor. Isang radio komentarista. Isang radio komentarista, mga kapor, nga si Ropel Bañoc. Nakakatuwa sa kanyang live kanina, mga kapor. So makikita natin si Ropel Bañoc tinitira yung nandyan sa ano sa Quadcom <laughs> tungkol sa kay Duterte investigation, mga kapobreng hilas. So tingnan natin yung video live ni idol natin si Ropel Bañoc. So let's go. So then ayun.
So, Kanang daan, mahigala, nga tiguang na ba Duterte. Imo na, mahigala, hatagag kalisod.
<laughs>
Ah, travel gikan sa Davao padung sa Manila. Unya pagkahuman kalit na nimo cancel. May gani kay napugnan, mahigala, na dayon gyud kay ang mga tao mingon naman o kantsawan mo sa mga tao sad. So nadayon. Pagkadayon na ay porsyon ha. Ang tibok proceedings pwede man tong tagsaon pero malangan maguta, mahigala. Ako i-point out ninyo, mga higala, nga very kuan gyud. Kato mga tao ba nga nagtan-aw lang ba, why dapiga naka sa tunga? Magtan-aw lang ka nga bitaw unfair kayo. Gipabiyahe nimo ang presidente, senior citizen, gikan sa Davao padung sa Manila aron nga personal nga mo attend diha, mga higala, as resource person sa inyong quadcom. Unya di ay inyong gusto nga resource person nga ginganlag Colonel Eduardo Acierto, pwede lang mo testify online. Ah, dada, ato example oh. Example lang sa to names. Example aning kang Colonel Acierto be. Bebe. Agiingnan ni Duterte, mahigala, nga kani mawat na mawat ni. Sige daw.
Po, ayon po kay Mr.
Sige.
Jimmy Guban, kayong dalawa po, Colonel Acierto, ay naging biktima sa mafia ng Davao.
Nya moingon si Robert S. Barbers, allowed sa ilang rules. Oh my God. Ngano man lang i-offer, the same offer nga to kan Duterte? Ha? Kada mahigala, maklaro ba nga grabiha oy. Grabiha oy. Pwede man lagi na online. Nya kining iya mas grabe ni iya kay mo aligar ko ka. Mudaot ko kag tao. Kinahanglan, mga higala, nga mo attend ka personal kay aron maka naay chance ang imong giakusahan nga makakita nimo eye with eye to eye contact. Tanawon ba para sa korte ba day nga tanawon ang demeanor sa usa ka witness didto sa witness stand para makita kay lahi man na, mahigalang di ba ka maka eye to eye contact? Maklaro ba nga mag-atubang ta? Ingon si Robert S. Barbers, alam.